What's up guys? Welcome back to my channel, Jess D All Around. Guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa Peace lily. Bakit hindi namumulaklak ang Peace lily? Maraming dahilan.
Unang dahilan kung bakit hindi namumulaklak ang ating Peace lily. Kung siya ay nakatanim sa direktang naiinitan ng araw, ay tiyak hindi magiging maganda ang kanyang pagtubo. Kasi pag direktang naiinitan ng araw, nalalanta ito kahit ati, kahit ito'y diligan araw-araw, lalong-lalo na ngayon ay tag-init. Kaya dapat nakatanim ang Peace lily sa medyo may lilim ng kaunti. Subalit nalulusutan pa rin ng sinag ng araw sa umaga. Yan ang pinaka-importante. Pangalawang dahilan kung bakit uh, hindi namumulaklak ang ating Peace lily. Hindi maganda yung lupa na pinagtamnan. Walang nutrients na nakukuha na sa lupa. Ikatlong dahilan kung bakit hindi namumulaklak ang ating Peace lily, kapag ka ito ay madamo. Kaya dapat nating linisin ang ating Peace lily. Ibig sabihin, maraming uh, damo ang ating Peace lily at makapal masyado. Malago siya. Maraming ekstrang dahon ang Peace lily natin na imbis eh mailalagay na sa bulaklak ay uh, napunta lang doon sa mga dahon. Kaya magbawas tayo ng dahon. Kaapat na dahilan ay hindi pa talaga panahong mamumulaklak. Kasi ang panahon ng pagbubulaklak ng Peace lily ay ngayon, summer, buwan ng March, April, yan mamumulaklak na siya. Pero kung ang ating Peace lily ay napabayaan, malamang mamumulaklak din siya, pero maliliit. Kaya ang gagawin natin para mamulaklak ang ating Peace lily, lalo na ngayon, tag-init, ay uh, ating lilinisin at diligan natin araw-araw. Napakainit ng panahon. Unang gagawin natin ay uh, linisin natin ang puno ng mga Peace lily.
Tanggalin natin yung mga dahon, mga mga matatandang dahon na. Ayan. Para siya ay magbulaklak. Ayan, linisin natin. Merong mga matatandang dahon. Tanggalin natin. Ayan, ang dami na nating natanggal na mga lumang dahon. Oo, halos natuyo na. Kailangan kasi guys matanggal tong mga matatandang dahon ng peace lily para magkaroon ng magandang nutrients ang ating peace lily para mamulaklak na siya. Lalo na ngayon ay tag-init na, summer, panahon ngayon ng pagbulaklak ng ating mga peace lily. So, yan, nalinis na natin. Siguro mga after uh, two days o three days, sisibol na ang bulaklak. Kasi ngayon ay summer, araw o buwan ng pamumulaklak ng peace lily. Ayan, malinis na sila. Malinis na yan. Nakuha na natin yung mga lumang dahon o matatandang dahon, mga halos na lanta na. Ayan, ito, mga katulad nito, mga dahon na to. Guys, bumalik tayo after uh, three days nung ating linisin ang ating peace lily. Ayan. Namumulaklak na, sumibol na. Ayan na siya, oh. Nabuntis na. Ayan, after three days, sumibol na ang bulaklak. Ang ibig sabihin ay uh, talagang kailangan nating asikasuhin ang ating peace lily o linisin. Oh, ayan, may bulaklak na. May bulaklak na siya. Ayan, oh. Sumibol na. At ito pa. Ayan, namumulaklak na. Yun, namumulaklak na siya, oh. Mm. Ayan. At ito. Ayan, buntis na. Namumulaklak na. Ah, ito. Mumulaklak na. Guys, kailangan lang linisin natin para mamulaklak ang ating peace lily. Ayan, ayan. Hmm. So, malinis na siya. Hindi na masukal. Nauna nang namulaklak nung January pa. Ang kagandahan ng peace lily, mga kahalaman, ay napakatagal mag-expire ang kanyang bulaklak. Mantakin mo ito'y January pa nag-umpisang magbulaklak, eh ngayon April na, tatlong buwan na. Ah.
Naman, ayan, may bulaklak na siya.
Ito, oh, buntis na. Ibig sabihin, mamumulaklak na ito. Hmm. Ayan. Mamulaklak na.
Ayan. May bulaklak na. After three days na pagkalinis natin, yan ang nagiging resulta. Ayan. Bulaklak na siya. Ayan.
Hmm. Oh. Oh.
So guys, kung nagustuhan ninyo ang aking video, huwag kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, is subscribe ang aking channel. Jess D All Around!